At gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
APRUB na APRUB na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan, mga palatuntunan at programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong sektor at ahensya o organisasyon na sadya po namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang sadyang ginawa para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB! Gawin natin to. Babae, may kapangyarihan at ito ay ini-emphasize ngayon ng ating pamahalaan. Meron tayong kapangyarihan, meron tayong power na makijoin o makibahagi sa nation building. Merong isang ahensya ng pamahalaan na katuwang natin sa pagtataguyod ng layuning ito. Kaya huwag kayong aalis. Isang makabuluhang kwentuhan dito lamang sa APRUB. Huwag kayong aalis.